Ayun, unang area.
Tanda lang, tanda lang.
Ano kaya? May nahuli kaya?
Yan, yan.
Ayun!
Ang dami, ang dami!
Ay, ang dami!
Uy, mga buhay pa!
Ay, pula!
Pula, oh, pulahan.
Pulahan, oh!
Ay, pulahan.
Yan, oh.
Wala palang tilapia dito.
Sa may tabi dito. Oh!
Kakatapos lang ng baha. Ay, dyan sila nahuli sa nguso.
Nakagay! Ay, sa
Oh, sige, lagay nyo dyan.
Buhay pa yan, buhay pa.
ang baba.
Itayo nyo para hindi makalangoy pa.
Pre, ang baba. Tara, tara.
Guys, katatapos na nga lang pala dito ng baha dito sa dagat.
Ilapit nyo dito. Lapit nyo, lapit.
Kaya ano kami, manghuli dito ng mga malalaking tilapia dito at bangus eh.
Yung ano, ilubog nyo, makakawala yung isda.
Lubog, lubog.
Ayan.
Oo.
Oh, lubog ko lang, Diyan, diyan lang kayo ha.
Sige, sige, dito ako, babantayan ko.
Sige.
I-ano nyo, dahan-dahan lang.
Ayun guys, bali nangunguha sila dito ng ano, ng tilapia.
Ikutan mo dyan, ikutan mo.
Yan. Pero paano may gumagawa sa pako isda? Isagad mo dyan sa may tabi, isagad mo.
Wait lang, diyan lang. Dito, dito. Ayan, dahan-dahan lang.
Baka may makawala do, may butas dun no.
Baka may makawala ha.
Yan oh.
Ge, ge, ge.
Oh, meron oh.
Oy, para may gumagalaw.
Uy, nagtatalunan.
Yan oh, yan oh.
Uy, nagtatalunan no.
Pre, may lumalap, may naano.
Yan oh.
Ginagalaw naman. Ay, ayan.
Ang dami.
Uy, sumasabit, pre.
Angat nyo na, angat nyo na.
Ang dami.
Meron na ba?
Wala, wait lang, wait lang. Ang dami pa, ang dami.
Ang dami oh.
Ay, ayan, ito. Ayan, ilapit nyo dito.
Yung may sumalpok ka dyan oh.
Ilapit nyo, dito, dito, dito.
Bilis.
Ilapit nyo.
Baka may makatakas ay taas mo konti.
Hala.
Ilapit nyo.
Sir Wayne, taas mo konti yan.
Ilapit.
Dito lang ako kasi hindi ako masyadong marunong
Yan, yan, yan. Ayun.
Ito na.
yan ay.
Hoy, ito.
Angat to.
Angat nyo, natin.
Yan oh. Angat yan.
Angat, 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 angat.
Yun, yun.
Dami ito.
Okay na, okay na.
Ayan oh.
Yan oh.
Ay.
Hawakan nyo sa dulo.
Meron, may laman, may laman.
Sa ate, sa ate, sa ate.
May laman.
Sa kabila. Hila, hila.
Dami oh.
Oh, baka makawala.
Pla, pla.
Dami. Dandahan.
Para pa.
Angat nyo, angat.
Dami guys, dami.
Dito nyo dalhin, dito, dito, dito. Dito sa pangpang.
Yan daw, si ano yung Brian, yan, yan, yan.
Dito sa pangpang.
Yan, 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 dandahan, dahan.
Up.
Baka mapunit. Ang dami oh.
Uy, baka yung ano.
Saan?
Ang dami.
Dalhin nyo na doon. Tara, tara.
Daw, daw, daw.
Dito, dito sa tabi, dito, dito, Sir Wayne. Baka may makatakas pa.
Naglalabo, naglalabo, naglalabo.
Ayan oh.
Ayun na, ayun guys, oh, may nahuli.
Ayan, yan, yan, yan.
Ayun!
Oh, dami oh.
Ay, ang dami.
Dami.
Uy, mga buhay pa!
Ay, pula.
Pula oh.
Pulahan oh.
Pulahan.
Ay, pulahan.
Yan oh.
Wala palang tilapia dito.
Sa may tabi dito. Oh, oh. Lapu-lapu siguro. Ay, lapo.
Daw, daw, daw,
Dito.
Uy, may
daw.
Sa may tabi.
makakatakas mo doon.
Lapo ito. Sa may tabi. Angat nyo, angat nyo.
Ingay. Sige, ilagay nyo dito.
Dito na.
Wala na, hindi na makakalangoy dito.
Grabe, dami oh. Hoy, pre,
Mababaw
Hindi na
hawakan mo.
na to eh.
Hawakan mo, baka makapalag.
May pa doon oh. Hindi na makakalangoy yan.
Oh.
Sige.
May naanod ka.
Ay, ang dami oh.
Oh, dami.
Yan, okay na to. Kuhain nyo na, kuhain nyo na.
Sige, sige, sige.
Ay, ang lalaki pre ng isda.
Lagay mo dyan, lagay mo dyan. Tayo nyo, tayo nyo. Para hindi makalangoy.
Kulay pula. Sir Win, baka makakatakas pa yan oh. Tanggalin mo
Swerte
Hindi na
na.
guys, oh.
makakatakas.
Sakto kakatapos lang ng baha dito, oh.
Uy, ingatan niyo yung uso, baka makaano, makapalag.
Yan oh.
Uy, pumipiglas pa. Uy. Ayan. Uy, pumipiglas oh, pumipiglas.
Sige, ilagay nyo. Ang lalaki.
Oh. Grabe. Yun, ang laki.
Yan yung mga ano, mga nakawala yan sa fish
Parang
Maghahagis ulit tayo.
pan.
ang tataba. Ang tataba oh.
Itayo nyo, eh, makakaano pa yan.
Ang tataba oh, isang lituruhan yan oh.
Yan oh.
Ang tataba, grabe.
Hop. Yan.
Oh.
Oh, sumabit.
Ay, grabe, ang dami.
Uy, jackpot guys, oh.
Pulahan oh.
Naka, ilan to?
Maghahagis ulit tayo.
Anim kami, naka-anim agad.
Pulahan, tara. Ang dami nung ano.
Anim.
Ayos eh, isa pa, isa pa tayo, isa pa.
Pula, grabe.
Ito.
Ba, meron pa dyan.
Sige, tara, tara.
Diyan madami, oh.
Yan marami sa may ano.
Uy.
Kaya nga.
Doon pala marami.
Wala, nagsabit-sabit na yung lambat natin.
Okay, punta doon, punta. Isa pa. Guys, naka-anim na kami. Ayun guys, oh. Ano kaya to? Uy, mga ano pa, oh. Ang lalamig pati.
Oh, dyan, dyan pa.
Ang lalamig, oh.
Sige pa, sige pa, dali.
Ay, dito nyo, dito sa may dulo.
Mga ano to, mga...
Dami pa oh.
Uy, uy, uy.
Ang dami.
Pre, baka makawala yan.
Yan yung mga nakawala sa fish pan yan eh.
Pre, hanggat meron dito.
Dito ulit, dami pa.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Hanggat meron, tara.
Ayun guys, sa pangalawang area.
Yan, dahan-dahan nyo lang. Tapos, i-ano nyo sa akin ha.
Subukan nila kung mayroon pa.
Aanin ko dito.
Ge, ge.
Guguluhin ko dito.
Yan, ge, bugawin nyo.
Yan, yun. Kamay pa ako. Eh, ano dito?
Yun oh.
Dito po.
Ge, ge, ge.
Dito, dito sa may ano. Kaya bugayin mo, may nakita.
Ayun guys, saktong-sakto, katatapos lang ng baha dito.
Yan, itulak nyo.
Kaya, ayan.
Bugayin mo, may nakita.
Yan oh. Yun oh. Yun, yun, yun.
Inaano nila.
Yun oh.
Uy, ayun, ayun. Sabi sa'yo, pre, meron dito.
Yun, oh, lalaki oh.
Sabi sa'yo, ang dami dito eh.
Ang dami.
Pare-parehas ang size ng ano isda dito.
Ayun oh, nagkakaano.
Pare-parehas. Ayun, ayun.
Nagtatalunan oh.
Ay, tumatalon doon sa may tabi.
Bilis! Uy, dali na!
Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang baka makawala.
Mapupunit na yung lambat eh.
Tulungan ko kaya itong mga to.
Ang dami.
Kagulo ay.
Uy, baka makapalag dun sa may unahan.
Dali nyo na kuya dito.
Ano?
Dali nyo dito kuya, kuya, dali nyo.
Ayun, dala siguro ito ng baha. Ano?
Yan, yun, yun. Tara!
Gawa ng baha eh.
Gi.
Ang sakit na. Ayun, tara.
Yun, nasalpo ka, nasalpo.
Dali nyo, dali nyo, dali nyo.
Jackpot tayo dito.
Tara, tara.
Yan. Ay, ang dami na naman oh.
Jackpot tayo. Ayun oh. Ayun, ayun, ayun ulo.
Daw.
Lalaki! Ay, sumabit oh.
Sumasabi to. Ay, ang dami.
Ayun oh.
Ayun oh.
Ayun oh.
Ay, sumabit yung uso.
Uy, uy, yung lambat mapupunit.
Sabi to.
Yan guys, ang dami oh.
Tanda lang, tanda.
Woo, jackpot!
Ano?
Jackpot na naman tayo.
Dami na naman oh. Uy, dami.
Ay, ako makula.
Talo, hawakan mo!
Ayan, ayan. Bilis.
Uy, baka makawalan.
Ayun yan! Na!
Lagyan nyo doon sa tabi.
Yan.
May tabi.
Dali, damputin nyo na.
Uy, dami.
Dahan, baka mabasag.
Bilis!
Yan guys oh, sakto oh.
Uy! Pat. Pat.
Kakaano lang ng ano, kakatapos lang ng baha.
Ayos.
Ang dami dito mga isda na ano.
Nakasingit. Nakasingit yung uso, oh. Ang dami natin nahuli, guys.
Ay, dyan sila nahuli sa nguso.
Ayun, sa uso. Ang uso yung matagkal, oh. Ayan, oh.
Dami, ayun oh.
Oh.
Yan, sige, lagay nyo dyan.
Buhay pa yan, buhay pa.
Ang baba.
Itayo nyo para hindi maka ano, makalangoy pa.
Pre, ang babait nila, hindi sila pumapalag.
Pre, jackpot tayo.
Buhay na buhay ito. Yun naman, sige.
Nag-aano yung lambat natin, maano pa, manghuli pa tayo.
Ang lalamig!
Yan,
Yan oh.
Sarap!
sarap. Fresh na fresh.
Basta na oh.
Oh, tapos,
Ayun guys oh.
Uy, ito, baliktad, nabaliktad.
ang kinis. Ito. Dahan-dahan.
Eh, sumabit pa, mapupunit.
Kinis, oh. Teka lang, dahan-dahan lang.
Yan oh, sabi
Uy, yan, ba masira yung lambat
Yung uso.
na eh.
ha. Oh.
Ayan. Yan.
Ayun guys, bali, nakailan tayo?
Uy, namamalag.
Dami.
Nakailan tayo, nakailan?
Dami, mapupunit.
Ilan yan?
Pre, bilangin mo. Ang dami, pre.
2, 4,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 11, 12, pre.
12. 12.
Sobra-sobra tayo. Apat tayo, tigtatatlo.
Hahagis pa tayo, tama na yan.
Hindi, okay na yan. Okay na
Okay na to, okay na.
Uy, sabit, sasabit, oh, sasabit.
siguro yan.
Guys, okay na to.
Yung lagayan natin.
Nakalambat kami dito ng doseng isda oh. Diyan lang yan sa gilid ah.
Walang dami.
Diyan lang namin ako sa
Ito pa, meron pa oh.
Uy, yung lagayan
gitna.
Oh, meron pa oh.
natin, nasaan? Ay, bato?
Ano yan, katang?
Bato? Ay, hindi.
Ay, bato, bato, bato.
Ay, bato, kala ko naman nakahuli pa tayo eh.
Kala ko naman katangay. Okay na to, okay na to.
Okay na yan,
Nice guys
Yung lagay
tara na.
oh.
natin.
Lagayan natin, nasaan? Saan lagayan natin?
Uy, ang lalamig pati oh. Sarap. Gasa natin.
Ganda niya, no?
Nice.